Ayan na guys, bali na ilagay na natin yung alarm ni Balai Ising Jeep. Yan, tetestingin natin. Ayan. Ayan, nakita nyo, arm or uh, lock. Tapos setting disarm. Ayan. Kasi yung gamit nito, kahit hindi siya totally kotse na may door, kasi nilagyan natin sa may hood ng pinaka door switch, pero ginamit natin sa uh, hood para kung may mag-angat ng uh, hood is mag-a-alarm. Kasi katulad ng ibang jeep, lalo sa ibang uh, ibang jeep, yung uh, nasa grill yung pinaka ano, pinaka ating horn, lalo yung mga vintage. Ngayon, syempre, para hindi manakaw yung mga ating uh, vintage na Bosch horn, pwede natin uh, lagyan ng alarm. Yan, katulad nito. Yan, katulad niyan, so, sample natin ha. Ito yung mismong remote. Ngayon, pag binuksan yung ano, nakalock siya ngayon eh. Pag binuksan natin yung hood, sample natin ha. Yan guys, oh, aangat ko. Yan, nag-a-alarm na siya. Yan oh. Nag-a-alarm na siya. Ngayon. Kaya unlock ko lang. Ngayon, papakita natin. Teka lang guys, bubuksan ko muna. Bali, ito yung ating door switch. Ayan, nilagay natin sa hood. Kaya once na binuksan yung ating uh, hood, uh, syempre, nang naka-arm or naka-lock, ito siya. Bali, pagka binaba yung ating hood, syempre, lumalapat yung pinaka-hood dito. Ayan. Kaya pag inaangat, ayan, nakita nyo umilaw. Kaya mag-a-alarm siya. Ito yung nilagay natin. Pinaka door switch siya ng mga kotse, ngayon nilagay natin dito. Ngayon kahit pansinin nyo, medyo angat, pero goma kasi siya. Kaya paglapat ng hood, ang uh, bali lapat talaga siya. Fit na fit po siya talaga. Ayan, bali de-demo natin na nakabukas yung hood. Ngayon sasampulan na lang natin na kunyari isasarado natin yung hood. Ngayon pipindutin ko muna to para kunyari nakalapat na yung hood. Ayan, pindutin ko. Subukan natin guys, medyo mahirap. Ayan, nakalapat. Tapos pipit, isang kamay lang kasi ang gamit ko. Ilala ko. Ngayon paglock ko, ayan, bali nakadiin siya. Na uh, kunyari na lang is nakalapat yung ating hood. Ayan siya. Ngayon pag may nangangat ng hood, ayan, pansinin nyo, bibitawan ko. Yon, nag-alarm. Yon, ayan, lock na natin. Ayan siya. Kaya ayan, mas maganda yan may ano, yung sa mga, lalo sa mga nakatotit, para kumakain yung driver nyo, kaya yung mismong kayo, para hindi kayo manakawan ng mga katulad ng Bosch na vintage or yung original na Bosch, mas maganda maglagay na alarm. Magkano na yung alarm? Yan. Kaysa mawalan kayo ng gamit. Yan, mas maganda yung ganito. Lalo pag may importante kayo sa, syempre sa part ng engine, yan, para hindi mawalan. Yan, maganda yung may alarm kahit sa jeep. Kasi marami tayong nakikita, yung lalo yung mga grill ng mga Wild Country or kaya Milwaukee, nakabaon yung ating, uh, yung mga Bosch. Mas maganda kasi, syempre, bago matanggal nila yung, uh, yung uh, busina natin, is kailangan iangat yung hood. Kaya mas ideal siya sila lagyan ng ano, na may alarm na lalagyan din ng ganito. Yon, para angatin man nila yung hood, yon, may hindi basta-basta nila makukuha dahil nga may alarm.